So napaka-importante kung uh, nag-alaga po tayo ng mga manok, lalo na't ang uh, gusto po nating alagaan is yung uh, pangnegosyo, yung uh, tulad po sa atin. Pero kung uh, pang personal consumption lang, uh, siguro hindi ito kailangan itong uh, inventory at uh, monitoring sa ating mga manok. Ang uh, ano kasi dito sa inventory at uh, monitoring sa ating mga manok ay uh, dito natin malalaman kung uh, kumikita ba tayo or nalulugi na po tayo dito sa pagmamanok. Let's say for example, uh, sabihin natin na sa isang buwan ay kumikita tayo ng uh, twenty-five thousand, thirty thousand or thirty, uh, thirty-five thousand yung uh, gross natin nakita sa ating mga manok sa loob ng isang buwan. Uh, how about naman yung uh, expenses natin kung na-count natin? So malay natin yung nasa isipan natin ay uh, kumikita po tayo. Uh, yun nga, isa nalugi po tayo dahil hindi po natin na-count yung ating mga expenses na even sentimo ay hindi po natin nilista dito sa ating mga manok. And then at the same time, kung uh, tayo naman ay uh, sobrang uh, negatibo yung ating uh, pag-iisip talaga, na sabihin natin na ang pagmamanok ay walang kita, lugi dito dahil nga sa sobrang mahal yung uh, mga feeds. So malay natin kung uh, ilista pala natin yung ating mga expenses, yung ating uh, monitoring sa ating mga manok, ay uh, kumikita ka pala. So di ba? So tsaka na po natin sabihin kung kumikita or nalulugi na po tayo dito sa pagmamanok kung meron po tayong uh, inventory o kaya monitoring sa ating mga expenses dito sa ating mga manok. So napakaganda kung meron po tayong mga inventory talaga at uh, monitoring sa ating mga manok dahil uh, dyan po natin ibabase po yung ating uh, presyuhan sa ating mga manok. So magkano ba dapat yung uh, per kilo? Magkano ba dapat yung ganitong buwan na edad ng mga manok? Magkano ba ang presyo dapat kapag yung inyong manok ay nasa pure line, yung uh, kanyang lahi, di ba? So for example sa atin, meron tayong mga pure na mga basilan dito. So magkano ba dapat kapag weeks old, month old, two months old, three months old, mga R T L, R T B? So magkano ba dapat yung uh, ipipresyo natin, di ba? So malay natin na for how many years na po tayo yung ating uh, presyuhan is uh, hindi natin na uh, na-change yung mga presyo natin. And then uh, kalaunan yung mga ginagamit natin na mga expenses dito tulad ng mga commercial feeds, mga commercial na mga vitamins, mga gamot ay uh, tumataas na. So of course, yung inyong uh, presyo ng inyong mga manok, hindi po dapat siya mag-steady uh, po siya. Dapat ay uh, mag-increase po tayo ng konti dahil para yung ating mga pagod dito, puyat, sakripisyo, ay uh, bayad po lahat.
Or kumik dapat ay uh, yung mindset natin is uh, kumikita po tayo sa ating uh, pagmamanok. Hindi po pwedeng uh, ito lang ay uh, ano lang, uh, alaga lang ito ng ano, uh, anong tawag nito ha, uh, for hobbies lang. So hindi po pwedeng gano'n. So dapat ay uh, kumikita po tayo dahil nga tulad sa atin dito ay sa malaki na po yung uh, naisugal po natin na pera dito. So from the start po kasi dito na since lumipat po kami dito ay uh, gusto po talaga namin na meron po kaming mga monitoring at uh, inventory sa aming mga manok dahil umabot na po ng uh, two hundred thousand yung aming gastos dito. From housing hanggang dito sa pagbili po natin ng uh, mga breeder, sa mga feeds, gamot, vitamins. Nako, sobrang laki na po ng uh, nagastos namin. Umabot na po siya ng uh, two hundred thousand. So hindi po pwede na hindi po natin siya i-monitor yung ating mga expenses dito. Uh, para after how many years, para malaman natin kung kailan po ba yung uh, R O I natin o kaya ilang taon na ba tayong kumikita or ilang taon na ba tayong nalulugi. So kung nalugi man, ano bang dapat natin gawin, di ba? Ano bang problema sa ating uh, pagmamanok? Bakit kaya tayo nalugi, di ba? So lahat ng mga yan ay uh, dito po natin na uh, i-adjust na base po sa ating uh, record, sa ating uh, pag-inventory at uh, uh, nililista po natin na mga monitoring sa ating mga manok. At uh, ako naman ay uh, sumasali din po ako sa mga Facebook group about sa pagbibenta po ng mga manok, uh, para malaman ko kung uh, paano ba sila magpresyo, paano ba sila mag-market sa kanilang mga manok. And then uh, there was one time, may nakita ko na isang vlogger din, nakalimutan ko na kung ano yung pangalan ng isang vlogger na yon. Sabi niya, eighty percent ay uh, sa pag-alaga ng manok ay nalulugi na. Tapos twenty percent lang daw ang naging successful, ang kumikita. So ano kayang sekreto no nung uh, twenty percent na kumikita sila? Tapos eighty percent ay yun nga, hindi nag-success. Nalugi o kaya yung iba na eighty percent nag-continue pa rin sa pag-alaga ng manok. Pero uh, for personal consumption na lang, para sa mga hilig sa pag-alaga ng manok, yun lang. Pero kung pangnegosyo ay uh, wala daw dapat. So sa ganun na ano na uh, sinasabi po natin, dapat is uh, meron po tayong tulad sa atin na meron po tayong mga inventory at uh, monitoring sa ating mga manok para therefore pwede po nating sabihin na tayo ay uh, lugi or kumikita tayo sa ating mga manok. So mahirap sabihin na kumikita, mahirap din sabihin na nalulugi po tayo as long as wala po tayong uh, pinapakita na mga monitoring o kaya inventory po sa ating mga manok.
So ito po yung uh, example namin sa aming uh, inventory at saka monitoring sa aming mga manok. Yan, no? Business monitoring, Dashruent Native Ch- uh, Chicken Farm. So for example, no, yan po, uh, July one to seven, twenty twenty-four. Dito yung ating uh, mga breeder natin, mga basilan, native. So yan lang kasi yung mga manok natin. And then we have eight rooster na ginagamit natin. And then twelve hens. Yan, sa native naman, meron tayong eleven. So konti pa lang yung ating mga breeders sa ngayon. At yung ating mga itlog is nakamonitor din siya kung ilan yung mga na-produce na itlog ng basilan, ng ating mga sampin, ng ating mga upgraded nativechicken from July one to seven. Ayan. So dito rin, na ganun din, uh, bi-weekly yung monitoring ko dito, pero everyday ay uh, tulad ng ganito, Monday to uh, Sunday, ayan, meron tayong nilalagay kung ano po yung update, may namamatay ba? So yan, may napipisa ba? Ayan. Tapos dito ay uh, nakalagay din po yung uh, reduction. So ano po ba yung reason kung bakit uh, namamatay yung ating mga manok? Cull, sold, lost or stolen, death, ayan. So lahat yan ng ating mga monitoring sa ating mga manok sa uh, from breeder, tapos sa kanilang mga itlog, sa mga sisiw, at saka yung sa mga reduction nila. So halos kompleto na po lahat. So for example dito, oh, may reduction na dalawang sisiw, then pina-plus plus ko ng plus one, plus one, plus two. So yan, makita natin bakit maraming sisiw na mamatay. So ano po ba kaya yung mga dahilan? So yan po yung uh, example sa ating uh, uh, monitoring sa ating mga breeder, o sa ating mga manok. And then for example, dito naman banda, dito yung ating mga expenses. So even one centimo, kahit uh, piso pa yan, yung nagastos natin yan, dapat ililista po natin. Dapat walang, uh, hindi dapat tayong ilista. So dito, uh, start from July three, yan yung mga feeds, mga meds, mga vitamins, yan, halos na yan. So dito yung amount. So at the end of this month, sa July, so ilalagay po natin yung total. And then this one naman, supposed to be, ito yung sales natin, income. So expected dito, blank. Bakit blank? Kasi nga naman, uh, mag uh, three months pa tayo dito sa ating pagmamanok. So expected talaga na wala pa tayong maibinta. So meron tayong naibinta last month sa uh, two fifty per kilo yung uh, binibinta ko sa aking mga basilan. Kaso this month is wala pa. So kasi nga yung ating breeder dito, ayan, is uh, kaunti pa lang yung ating breeder. Siguro mga next two months siguro ay uh, meron na tayong uh, maibinta. But as of now, wala pa muna kasi nga uh, hindi pa ganun kadami yung ating mga manok. So, yan.
Dito din itotal natin yung ating sales natin. Dito din yung ating gastos. So malalaman natin sa buwan-buwan kung kumikita ba tayo or hindi dito sa ating mga manok. So kung sino po yung uh, gusto nito ng ganitong example ng ating uh, sales, uh, ano, uh, yung ating uh, inventory at saka monitoring sa ating mga manok, pwede kayo mag-P M po sa ating uh, Facebook page. This is only for uh, one hundred pesos lang siya. So yung masisend sa inyo, yun yung uh, P D F files. Hindi yung ganito yung ano, marireceive nyo. So pwede nyo i-print na yung uh, isisend po namin sa inyo na, na link. So sulit ang uh, ganito na one hundred pesos para po sa monitoring at saka inventory sa ating mga manok. So therefore, uh, yung sinabi ko nga kanina na dito natin malalaman kung ilang taon na ba tayong kumikita, ilang taon na ba tayong nalulugi sa ating pagmamanok. So ito yung uh, basihan natin kung ano talaga, uh, may pag-asa ba tayo sa pagmamanok, maganda ba ito na negosyo itong pagmamanok dito sa ating monitoring at uh, inventory.